Embiid mala Shaquille O'Neal sa super rookie ng Spurs, nahirapan nga dito si Victor. Pero Wemby naglabas din naman ng kanyang galing, bakbakan nga ang dalawang big men. The MVP versus the future MVP. Embiid versus Wemby, Sixers at Spurs. Sa umpisa pa lang hindi na makapaniwala si Embiid sa taas ni Wembanyama. Start na agad tayo in the first quarter, mga idol. Ang Spurs, apat na 3-pointers agad ang nashoot. At itong si Wemby, dalawa ang ambag dyan. At lock in pa nga sa depensa dito sa MVP, early 14-5 lead sila. Pero Joel is holding his own naman, mga idol, at may 7 points na rin agad sa laban. Binulibol pa ang rookie in the paint, 2 more points. Pero bumawi naman itong si Victor with his alley-oop dunk. Early foul trouble nga itong si Wembanyama, kaya naman si Joel Embiid pinwersa ang depensa ng Spurs. Kaya naman dumami tuloy ang puntos niya at ito namang si Devin Vassell ang sumagot nga para nga sa kanyang koponan at may 10 points na. Halimaw nga ang first quarter ni Joel Embiid, mga idol, with already 24 points and 6 rebounds. Para tapatan ang team effort ang mainit na Spurs, 35-34 ang score. Second quarter natin na ba itong si Wemby naman ang pumuwersa sa depensa ng Sixers at kanya nang pinaabot sa 16 points ang kanyang total dito sa laban. At para naman dito sa home team ay itong si Maxey at Harris ang gumawa nga para sa kanilang opensa, may 4-point lead nga sila. At talagang dikitan lang ang laban, mga idol, at walang team na nakakalayo at palitan lang ng baskets ang ginagawa ng dalawang koponan. Umabot na nga rin si Joel Embiid sa 34 points sa laban at talagang take over mode nga siya, career high in points sa first half. Pero hindi nga yan sapat para makalayo dito sa Spurs na maganda ang nilalaro. Score natin 62-58, 4-point lead lang para sa home team. At dito naman sa ating third quarter, by straight up bully ball si Embiid kay Wemby, talsik ang rookie. Matapos niyan, palitan nga ng baskets ang two big men at ang buong Spurs kasama nga ni Wemby ay hirap kang pigilan itong MVP. At pinostihan nga lang sila ng pinostihan, umabot na siya sa 43 points sa labang ito, tumulong pang ibang teammates niya, kaya naman lumamang na sila by 12 points, timeout tuloy ang Spurs. At hindi na nga naawa si Joel Embiid, mga idol, at talagang dinarag ang buong Spurs team. Pinaabot na ang kanyang total to 54 points with 4 minutes left. At hindi na nga kinain ni Coach Pop na pa-timeout siya. Pero hindi pa tapos si Embiid, mga idol, at sa ending ng quarter natin, 104-89 na ang score, 59 points para nga dito sa MVP. At para nga sa ating fourth and final quarter, abay itong sina Wemby at ang Spurs ayaw sumuko at talagang ginawa ang lahat para dumikit dito nga sa Philadelphia 76ers. Pero si Tyrese Maxey at ang buong Philadelphia team ay bumawi din naman sa kanila at hindi nga hinayaan na maibaba ang kanilang kalamangan habang nagpapahinga si Joel Embiid on the bench. At pagbalik nga ng MVP, abay tinuluyan na ang Spurs, mga idol. Kinuha na rin ang kanyang career high in points, 65 points. Meron siyang 17 rebounds sa labang ito in just 33 minutes of playing time.
Pero hindi pa nga tapos itong si Joel dito at dumikit pa ang Spurs kaya naman lalo siyang pumuntos. Binasag na ang record ni Wilt Chamberlain, kumuha ng 70 points sa labang ito, panalo ang kanyang koponan.